Sarap ba nak ang tinapay?
Oo, ma, masarap ang tinapay ni Joby.
Masarap yun kasi paborito niya yun kaya yung binili ko.
Hmm.
Mm. Ah, alis na ako.
Sige, ma.
Mahuli na ako ha. Kiss na ako. Kiss na ako.
Bye-bye.
Bye. Mahuli na si Mama. Sige. Kailan kayo dyan?
Oo, alis pa naman. Oo, alis pa naman si Mama ng walang jacket. Kawawa naman si Mama.
Nga, kuya.
Tag-ulan pa naman, baka tamaan yun ng sipon at ubo.
Oo, kuya.
Ah, lamig pa naman ngayon. Buti na lang. Tumila yung ulan. Layo-layo pa lalakarin ko papuntang trabaho.
O, Drea, gising ka na pala. Oo, meron pa. Oo.
Hindi ni Mama.
Sige. O, Drea, magpapaalam muna kami ni Crowley. May gagawin kasi kami ni Crowley. Sige, kuya.
Ano gagawin si Sako, kuya?
Makinig ka, Crowley. Mangangalakal tayo para makabili tayo ng jacket ni Mama. Tara na. Sana, Crowley, makahanap tayo ng madami-daming kalakal at mga basket.
Ayun, kuya, oh.
Ay, oo nga, tara, punta natin. Tara, aba, Crowley, ang dami ng mga kalakal. Aba, salamat, God. Paborito mo talaga kami. Palagi mo kami tinutulungan. Tara, Crowley, kunin na natin to para maipagbili na natin. Yan! Ayos, Crowley. Jackpot tayo. Tara, ipagbili na natin to.
Tara.
Yan! Ayos, Crowley. Makakabili na tayo ng, ng jacket ni Mama nito. Tara, ipagbili na natin to.
Tara.
Ay, busy. Tumuulan. Silong muna ako dito. Kailan pa uwi pa naman ako ng bahay, umulan. Basa tuloy ako. Eh, pwera trangkaso. Tulog pa naman ako ngayon. Maulanan ako.
O, di ba, Crowley, naka one hundred din tayo. Punta natin doon si Kuya Paolo para, para magbili tayo doon ng, ng jacket ni Mama. Tara na!
Tara, kuya.
Kuya Pao, Kuya Pao, Kuya Pao.
Oh, Grims, Crowley, ano kailangan nyo?
Bibili sana kami ng jacket. Magkano yung ang presyo ng jacket mo?
Sige na. Pili kayo dyan. Isang daan lang ang kada isa niyan.
Ay, sakto pala tong pera namin.
O, sige na, pili na kayo. Alin dyan? Alin ba dyan?
Ito po, Kuya Pao.
Para kayo na ba yan? Pili niyo yung jacket.
Si Mama po, protection po ni Mama. Umuulan po kasi ngayon at tag taglamig.
Ah, ayos talaga kayo ah. Matutuwa niya si mama mo. Sige na. Ito po kanino.
Okay? Apo.
Sigurado ako matutuwa na si mama ninyo.
Po.
Kasi isipin niyo naman, binilhan niyo siya ng jacket. Tuwang-tuwa to si mama niyo, sigurado yan. Ang ganda pa rin ng jacket na to. Kasi makapal siya, di ba? O, paano?
Protection talaga yun sa ulan.
Ulan at lamig. O, paano? Punta na kayo.
Salamat, Kuya Pao.
Sige na, sige na. Matutuwa yan si mama niyo. Ay, salamat. May bumili rin sa akin. Isa, dalawa, tatlo, tatlo. Tapos may pantalon pa, may shirt. Okay na. Hintay ulit ako ng customer ko.
Rauli, matutuwa talaga sa atin nito, nito si Mama. May protection na siya sa ulan at taglamig. Uy, Rauli, si Mama yun ah. Oo nga, Kuya. Tara, puntahan natin.
Naman, umuulan pa. Hindi tuloy ako makaalis.
Mama, eh, binilihan ka namin ng jacket. Kasi alam, pang-protection mo sa ulan at taglamig.
Ay, salamat na ka. Halika kayo dito muna kayo, sumilong kayo dito, dali. At umuulan. Saan naman to na, sa inyo naman to na kinuha ang pambili nitong jacket ko.
Ma, nakalakad po kasi kami para makabili kami ng jacket mo. Kasi alam namin na kailangan mo yan. Baka kasi magkasakit ka.
Ay, nak, salamat ha. Saan na ako?